Bala yan po, tawid sapa po naman tayo ngayon. Oh, yan sa episode na to. Para po tayo makarating doon sa isang area pa ng niyugan. Oh, yan. Oh. Diyan lang ho tayo dadaan. Oh. Kapal ng buhangin. Oh. Pwede sa kulungan ng baboy. Oh. Ang daming biyaya. Tataas lang po tayo dyan. Oh. Madalag din po dito sa part na ito. Oh. Barangay Banilad po ito. Tayabas, Quezon. Yan. Taas. Doon po tayo sa kaibabawang pupunta. Ang itaas po nito yan. Yan po ay ano, irrigation. Tabi po. Oh. Yan po yung mga sinaunang irrigation dito sa amin, no. Sariling ukit po ba ng mga ninuno. Yan. Sariling inukit. Doon po tayo nanggaling sa isang layer ng sapa yun, no. Sapa. Taas sapa. Yan, ganito po ang mga sinaunang irrigation, no. Yan, mataas na po tayo, oh. Taas po nito yung palayan. Oh.
Yun, oh, palayan. Doon po tayo nang galing, ang taas po. Ngayon, tara po, sama-sama po tayo. Diretso na po tayo sa kabilang niyugan. Para ngayon po nasigla-sigla naman ang magpapalay. Oh. Gawa ng araw ng nakaraan. Yan po ay hindi palayan, yung binakante na nila. Nakatanim na uli sila. Oh. Babaka sakali uli. Yan po lagi ang paliwanag ko sa inyo. Gubat, sapa, tapos palayan po ulit. Yan po. Lumabas ulit tayo sa palayan. Oo. Ganyan po ang ano nito. Palayan ulit. Yan, nabuhay na uli ang palayan dito. Daming pako. Ayan, tapos dadali muna na rin pako. Mamimili po tayo kung saan mamamako. Oh, kapal oh. Sa Lucban, Quezon po, ari naman ang hanap buhay, pako. Yun, sa gilid ng groto. Lucban, Quezon, ay. Kahit mga bata. Yan, dami po nangunguha ng ganito. Oh. Mm. Niyog, oh, dami. Oh. Yan po ay libre pagka panggamit laang, pero po pag yung pambenta, nakaw, sa barangay na mag-usap. <laughs> Kagagara ngayon ng pako. Ari po ay klaseng walang nangunguha dito ng pako. Ay na ay, lahat ay nagulangan na yung pako. Oh. Hindi kagaya ng ibang pumunta ka po sa ibang pako, at pudpud na pudpud ang pako. Gamit na gamit. Oh. Kapal oh.
Basta lahat po ng biyaya ay gamitin sa tama. Ang ganda, ang dami. Dami pati makikinabang. Diretso ilaya na po tayo. Dami. Laing, oh, dami. Pako na lang po ang ating target. Dami rin eh. Yan, mga ano po uli, oh. Mga irrigation uli. Ilan na po yung nadaanan nating ano, tubig. Oh. Eh. Coco Farm po uli, oh. Doon pa po ang atin sa dulo pa. Oh. Bagsak presyo po ang ano ay agrikultura. Presyo. Yun. Kaya hindi maniyog. Dahilan. Kapal ng hardin, oh. Sa ibang ano ho binibili ay, oh. Ah, di na eh, oh. Pagkadami-dami, sukal na ng niyugan. Oh. Sukal na. Na, irrigation po uli, oh. Ganito po ang ano, gubat sa amin, eh. Suot-suot.
Tabi po, laking baging. Bali lahat po natin pupunta, ibabahagi ko po sa inyo. Malapit na po tayo dun sa niyugan. Ito na lang. Oh. Last steps na lang. Yan, daan din po yan. Oh. Daan din ito. Ba't ibang crossing. Yan, tahimik po ng lugar. Pag medyo po pati mapanglawin sa gubat, panglaw tayo din. Oh. Ito, bagong shortcut ba to? Kala mo tayo maligaw dito ah. Try kaya natin dito. Baka maridaan laan naman jajabo ah. Bagong daan to sa akin ah. Daan ng kawayanan ito ah. Hindi pala ito daan. Ano yan? Dito po tayo sa malaking daan. Aba, ay pag pumapanglawin din eh, sa paglalakad. Baka sabihin mo na basta na ba itong lugar? Ay, arin na pala oh. May natatanda na tayo po dito oh. Kinakabahan na tayo dun ah. Yeah, ito na po yung niyugan na ating titingnan. Titingnan na rin po natin. Para po isang lusong po baga sinusulit ko na talaga ang pagbaba. Oh. Meron pa rin nga po kami dyan palayan na ano, na hindi na trabaho. Medyo madalang dito ang bunga. Nahulog na iba oh. Yan pong palayan na ito, bali ilang taon nang hindi natataniman. Ilang season na ng tanim. Parang apat ata o tatlo. Sayang.
Yan, ito na po yung palayan. Meron din pong bunga, oh, pailan lang. Pero yan po naman makakarami rin. Sa lawak. Ito po ang mga susunod natin tatrabahuin, yung ano dito, magniyog. Ah, ang daming bunga nun, oh. Ito na po ang update. Ito po yung nakaraan natin palayan, oh. Yun lang ho ang masama, bad news, oh. May nakikiula ay nawawasak pong maigi ang ano, ang pilapil, oh. Kanino kaya ito? Kaya ho napakagandang, napakalaking tulong din po nung tayo nag-vlog. Kumbaga na-update po ba ito? Kumbaga sabi ko dapat ma-update ko itong lugar na to. Tapos minsan hindi inaasahan ng mga katulad niya yung nag-ano nung kalabaw. Hindi nila inaasahan na papasyal tayo dito ngayon. Oh, makikita natin, masasaktuhan natin yan. Meron din po dito, oh. Ang liit. Meron na, oh. Abangan niyo po yung pag-harvest natin po dito uli ng niyog, oh. Nakasama natin si Kuya Aldwin. Yan, yan, oh. Pwede na. Yun, oh. Tumalbog na, oh. Bumagsak na. May nag-uulan ng kalabaw dito. Yun, oh. Yung kalabaw na nagsisira po ng... Ito po yung palaya namin na hindi na natamnan. Ito nga pinaplano ko ring linisin baga. Eh, sobrang dami ho naman hindi na magawa. Oh. Yun, yung kalabaw. Bulo. Kanino ka itong kalabaw? Lapitan natin.
Nawawasak po yung mga pilapil pagka inulahan ng kalabaw. Oh. Ah. Yan, palayan po ito dati oh. Ah, ngayon ay walang wala na. Yun, ari pong kalabaw na ari oh. Ari ang nagwawasak. Lalaki. Anong hirap na po nitong trabahuhin. Oh. Kaya nga ho sabi ko sa inyo, kagaya niyan, kung walang kalakal, hindi na po mapupuntahan, lalo na ho kung walang niyog. Hindi na ho halos namin magagawa na magpasyal dito. Oh. Ngayon, na-update natin, oh. Nakita natin yung lugar. Sarap dito lang kung tanim na kamote, oh. Kaso napakalawak nun sa area number 1 natin. Dati ho kasi kaya kami yung tatay ko nag-invest po ng napakaraming palayan, ano. Maganda. Hindi po sasabihin natin na mayaman at nag-invest. Dati po talaga isang bultuhan, isang anihan ng palay, makakabili ka uli ng another lupa. Ay ngayon, iba. Umani ka sa palay, makakapagbenta ka uli ng isang lupa naman. Dati ho makakabili ka, ngayon oh, baliktad na ho ang sitwasyon. Kaya ho hindi sasabihin nung dati na yan, porke kayo may pambili ay hindi po ganoon ang naging ano. Kumbaga dati talaga, kahit pagbalik-balik ng sitwasyon, kumbaga umani ka, matiktikan mo may lupa, mabibili mo ho talaga. Mabibili mo yung mga magugustuhan mong lupa po sa ganda ng kita po ba sa palay. Eh ngayon eh wala. Talaga makakapagbenta ka pa para makapagpalayan ka uli. Yon, ari pa oh. Mga umula sa ano, sa tubigan po. Yan po ay ano, minsan hindi inaasahan nung may-ari na rin kabayo.
Manlalaban. Hindi inaasahan ng kabayo na ano, na dadating dito, magbibisita dito yung nag-aano ng lupa. Kung palihim po ba sila nag-uula dito. Yun. Bali, salamat po sa inyong pagsama. Dito na rin po tayo magtatapos ng vlog na to. Yung episode na to po ay pagbisita, pag-update sa mga iba pang area po. Oho, yung po uli ang masasabi ko po sa inyo na ang videos pong ito, napakalaking bagay, napakalaking halaga po sa tulad ko na na-documentary uli yung pang araw-araw. Ayan. Bali dito na rin po tayo magtatapos ng vlog na to. Kung di pa po kayo subscribe sa akin channel, pa-subscribe na lang, pa-click na lang po notification bell para maging updated po kayo sa susunod ko pang videos. Hanggang dito na lang, ingat po palagi, happy lang. Bye.